Kahulugan ng pandikit sa panaginip. Nanaginip ka na ba tungkol sa pandikit? Hindi lang ang pandikit na nakakaharap mo araw-araw, kundi pati na rin ang pandikit na dumidikit sa mga bagay. Maaaring isipin ng ilan sa inyo na walang kahulugan ng mga panaginip na ito. Gayunpaman, ang mga panaginip ay may malalim na kahulugan at simbolismo. Ang pandikit ay isang material na pandikit para sa pagdugtong o pagdikit ng dalawang magkaibang ibabaw. Karaniwan ang pandikit ay nakakatulong sa iba't ibang industriya, konstruksyon o kahit na pang-araw-araw na gawain tulad ng mga handicraft. Marami itong komposisyon at uri, depende sa mahahalagang sangkap at gamit. Ang ilang karaniwang uri ng pandikit ay kinabibilangan ng synthetic glue, resin glue at rubber glue. Ang bawat uri ng pandikit ay may iba't ibang katangian para sa iba't ibang layunin. Ang synthetic glue ay isang uri ng pandikit na gawa sa mga sintetikong kemikal. Ang pandikit na ito ay kadalasan nakakatulong para sa pagdikit ng mga hindi buhaghag na materyales gaya ng metal, plastic o ceramic. Ang synthetic na pandikit ay may malakas na pagdirikit at lumalaban sa mataas na temperatura na ginagawa itong kapaki-pakinabang sa industriya ng automotive o electronics. Ang resin glue ay isang uri ng pandikit na gawa sa natural o sintetikong dagta. Ginagamit ito sa pagdikit ng mga buhaghag na materyales tulad ng kahoy, papel o tela. Ang resin glue ay may malakas na pagdirikit at lumalaban sa moisture. Kaya madalas itong mahalaga para sa mga industriya ng muebles o handicraft. Samantalang ang rubber glue ay isang uri ng pandikit na gawa sa natural na sintetikong goma. Ang pandikit na ito ay karaniwang nakakabit sa mga nababanat na materyales tulad ng goma, tela o katad. Ang rubber glue ay may flexible adhesion at lumalaban sa mga pagbabago sa temperatura, kaya ginagamit ito ng mga tao sa industriya ng tela o sapatos. Ang paggamit ng pandikit ay mahalaga sa iba't ibang industriya at pang-araw-araw na gawain. Gamit ang angkop na pandikit, ang magkakaibang mga materyales ay maaaring pagsamahin sa isang solid, pangmatagalang unit. Sa makatuwid, ang pag-unawa sa kahulugan ng pandikit at pagpili ng angkop na uri ng pandikit ay napakahalaga sa paggawa ng magagandang resulta ng trabaho. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagdikit ng mga bagay-bagay. Ang mga panaginip tungkol sa pagdikit ng mga bagay-bagay na may pandikit ay may kahulugan tungkol sa iyong kaugnayan sa mga bagay sa paligid mo. Ang pandikit ay isang simbolo ng pagkakakabit sa mga pisikal na bagay o maging sa mga interpersonal na relasyon.
Nakakatulong itong magkabit ng dalawang surface na naglalarawan sa iyong mga pagsisikap na ikonekta o mapanatili ang iyong relasyon sa isang bagay o isang tao. Kung nanaginip ka tungkol sa pagdikit ng pandikit sa mga bagay, maaaring ito ay isang senyales na sinusubukan mong palakasin ang iyong mga bono sa mga bagay sa paligid mo. Maaaring kabilang dito ang mga relasyon sa mga kaibigan, pamilya, katrabaho o kahit na mga bagay na may sentimental na halaga sa iyo. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na sinusubukan mong panatilihing matatag, malapit at handang maglaan ng oras at lakas upang mapanatili ang mga ito. Samantalang kung nahihirapan ka magdikit ng pandikit sa isang bagay, maaari itong magpahiwatig na sa tingin mo ay nakatali ka sa isang sitwasyon na hindi ka nakikinabang. Maaaring mahirapan kang bumitaw o gumawa ng mga hakbang para ayusin ito. Sa kasong ito, ang panaginip na ito ay maaaring tumawag sa iyo upang kumilos at baguhin ang mahihirap na kalagayan. Sa kabilang banda, kung sa tingin mo ay nasisiyahan ka sa mga resulta ng pandikit na nakadikit sa mga bagay, maaari itong magpahiwatig na nagtagumpay ka sa pagbuo at pagpapatibay ng iyong mga bono sa mga bagay sa paligid mo. Maaari ka maging masaya sa iyong mga relasyon at pakiramdam na konektado sa mundo sa paligid mo. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang paalala na pahalagahan at pangalagaan ang mga relasyong ito. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pandikit na dumidikit sa iyong mga kamay. Kapag nanaginip ka tungkol sa pandikit na dumidikit sa iyong mga kamay, ito ay nagmumungkahi ng isang malakas at likas na koneksyon sa isang bagay. Ang pandikit sa panaginip na ito ay kumakatawan sa isang komplikadong bono para sa iyo na palayain. Ang panaginip na ito ay maaaring magpakita na ikaw ay emosyonal na nakakabit. Ang kamay ay bahagi ng katawan na mahalaga sa pagsasagawa ng pang-araw-araw na gawain. Ginagamit mo ang iyong mga kamay upang magsagawa ng mga pisikal na gawain, makipag-ugnayan sa mundo at makipag-usap sa iba. Sa makatuwid, ang isang panaginip tungkol sa pagkuha ng kola sa iyong mga kamay ay may kahulugan na nauugnay sa iyong papel at lakas sa pamumuhay ng iyong pang-araw-araw na buhay. Ang panaginip tungkol sa pagkuha ng pandikit sa iyong mga kamay ay maaaring magkaroon ng iba't ibang kahulugan depende sa konteksto. Sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay maaaring magpahiwatig ng iyong kontrol at kapangyarihan. Ang pandikit na nakadikit sa iyong mga kamay ay sumisimbolo sa iyong damdaming pinigilan sa isang problemang sitwasyon o hindi malusog na relasyon. Ang panaginip na ito ay maaaring magpahayag ng iyong pagnanais na palayain ang iyong sarili mula sa pagkakalakip na ito at humingi ng kalayaan. Kung nahihirapan ka maglinis ng pandikit mula sa iyong mga kamay, ito ay nagpapahiwatig na ikaw ay nahaharap sa mga limitasyon sa iyong buhay.
Maaaring makaramdam ka ng pagpilit ng mga responsibilidad o relasyon na nagpapabigat sa iyo. Ang panaginip na ito ay maaaring tumawag sa iyo upang makahanap ng isang paraan upang makatakas at maghanap ng kalayaan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pagbili ng pandikit. Kung nanaginip kang bumili ng pandikit, ito ay naglalarawan na naghahanap ka ng tamang kasangkapan upang magbigkis o magkaisa ang mga sangkap sa iyong buhay. Maaari itong magpakita ng iyong pagnanais na ayusin ang isang bagay na itinuturing mong sira. Ang panaginip na ito ay maaari rin magpahiwatig na naghahanap ka ng lakas upang ilakip ang iyong sarili sa isang partikular na sitwasyon o relasyon. Maaaring ito ay isang senyales na gusto mong mapanatili ang isang pangako sa iyong sarili. Kahulugan ng panaginip tungkol sa papel na pandikit. Ang panaginip tungkol sa papel na pandikit ay sumisimbolo sa iyong pangangailangan na ayusin o ipangkat ang iyong mga iniisip at idea. Maaaring ipakita nito ang iyong pagnanais para sa isang organisado at lohikal na daloy ng mga idea. Gayunpaman, maaaring mayroong ding mas malalim na kahulugan sa panaginip na ito. Ang papel na pandikit na natapon sa lupa ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nakakasagabal sa proseso ng pag-iisip o komunikasyon. Maaaring ito ay isang simbolo ng kahirapan sa paghahatid ng mga idea ng malinaw at mabisa. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pandikit sa iyong mukha. Kung nanaginip ka tungkol sa pandikit sa iyong mukha, ito ay may interpretasyon na may kaugnayan sa self-image. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na may isang bagay na nakakagambala sa iyong imahe sa sarili. Ito ay maaaring mangahulugan na nakakaramdam ka ng insecure o hindi komportable sa iyong itsura. Ang panaginip na ito ay maaaring maging tanda ng pagkakaroon ng higit na tiwala sa sarili at pagtagumpayan ang anumang insecurities na maaari mong maramdaman. Kahulugan ng panaginip tungkol sa natapong pandikit. Kapag nanaginip ka tungkol sa natapong pandikit, ito ay nauugnay sa pagpapagaling ng nasirang relasyon o pagkawala ng kontrol sa iyong buhay. Ang simbolo na ito ay nagpapahiwatig na nahihirapan kang ayusin ang isang nasirang relasyon o pakiramdam na wala kang kontrol sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay maaaring maging isang babala upang higit na tumuon sa mga pagsisikap na maibalik ang mga relasyon at tulungan kang makilala ang kahalagahan ng pagpapanatili ng kontrol sa iyong buhay.